Hi mga kasi Warriors! It's been a while. Ang tagal kong hindi nakapag-upload ng bagong video. Andito ako ngayon sa restaurant kung saan ako nagtatrabaho. Katatapos lang ng aking serbisyo sa mga guests. At ngayon ay cleaning time na. Need mong punasan ang ilalim ng iyong lamesa, punasan ang mga upuan, linisin ang table, palitan ng bagong tablecloth. Make sure na ang iyong istasyon ay malinis bago ka umuwi. Masaya magtrabaho dito sa loob ng restaurant, lalo't pag-uwian na. Relate ka rin ba? Kahit na nakaka-homesick minsan, kailangan natin enjoy ang bawat araw. Lagi nating isipin na ang lahat ng ginagawa natin ay para sa magandang buhay ng ating pamilya. Ang isang kontrata pala dito sa loob ng barko ay eight months. eight months na walang day off at tulog lang ang pahinga. Marami kang makakasama dito sa barko na iba't ibang lahi, iba't ibang kultura, kaya dapat mahaba ang iyong pasensya. Hindi lahat ay kailangan mong patulan. Mas makakabuti na i-ignore mo na lang sila. Madaming pagsubok dito sa loob ng barko at isa na dito ay ang rough sea. Kaya dapat malakas ka. Malakas ang iyong loob sa lahat ng hamon dito. Siyempre, lagi kang tatawag sa itaas. Kaya dapat laging siya ang first option mo. Kasi siya lang naman talaga ang nagbibigay lakas ng loob sa atin sa araw-araw. Tama, di ba? Maganda ang kita dito sa loob ng barko, pero mas masaya sana kung kasama mo ang iyong pamilya. Bilang isang waitress, ay trabaho kong bigyan ng magandang serbisyo ang mga guests na umuupo sa station ko. Good service equals good opportunity. Dahil dito sa loob ng barko, kapag maganda at maayos ang serbisyo mo, kapag na-appreciate ka ng guests, alam na this, tip, tip, tip. Travel the world for free with salary pa. Iba-iba din ang klase ng amo or boss dito sa loob ng barko. Kaya kailangan magaling ka ding makisama para good life ka at hindi ka hard time. Kaya dapat always give your best and God will do the rest. Malapit na akong umuwi sa Pilipinas. Konting tiis na lang. Hay! Bakit ba biglang bumagal ang araw? Ganun talaga dito sa abroad eh. Kapag malapit ka nang umuwi, bumabagal ang lahat. Dito sa restaurant kung saan ako nagtatrabaho ay laging busy. Libre kasing kumain dito kapag nag-cruise ka. Siyempre, sino ba naman ang hindi gusto ng libre, di ba?
Ang pangalan pala ng restaurant kung saan ako nagtatrabaho ay Indigo Restaurant. At sa dinner time lang kami bukas. Kaya kapag daytime, sa buffet ako nagjo-duty. Libre ang pagkain dito sa loob ng barko. Kaya masaya magtrabaho. Lalo na kapag nakakain mo rin ang mga food na kagaya ng sinaserve sa guests. Alam nyo ba na kapag nagtrabaho ka sa barko, libre din ang uniform, libre ang sapatos, at libre din ang pamasahe mo sa eroplano. Sabi nga nila, sana all! Wala na akong masabi pa eh, kaya gusto ko nang magpasalamat sa aking twenty-five thousand subscriber. Sana ay kapulutan nyo ng impormasyon at aral ang aking mga vlogs. At sana din maging consistent na ako sa pagbablog. I love you all! Hanggang sa muli, ang inyong Mama Hiedy.